25 katao sugatan sa banggaan ng jeepney at SUV sa Kalinga. Narito ang NEWSCOOP ni Kim Gomez.
Umabot na sa 25 katao ang sugatan sa aksidenteng kinasangkutan ng isang jeepney at isang SUV sa Tabuk City, Kalinga. Batay sa investigasyon mula sa Pinukpok, Kalinga, ang jeepney habang ang SUV ay galing sa poblasyon Tabuk. Nangyari ang aksidente nang tangkain umano ng jeepney na i-overtake ang isang sasakyan na biglang huminto sa harapan nito. Sa kasamaang palad, nabangga ng jeepney ang kasalubong na SUV. Dahil sa impact ng banggaan, sugatan ng 22 pasahero ng jeepney at tatlong sakay ng SUV. Isinugod ng mga emergency responder ang mga nasugatan sa mga kalapit na ospital para sa kaukulang lunas. Nagpapatuloy pa ang investigasyon ng mga otoridad upang matukoy kung may mga kasong isasampa kaugnay sa aksidente. At yan ang NEWSCOOP, Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.